Hello po, kumusta po kayo? Andito na naman po ako upang magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay tungkol po sa isang suplemento na madalas inirereseta sa mga pasyente na may chronic kidney disease. Ito po yung suplemento kung tawagin natin ay ketoanalogues, no? So, noon pa man, marami nang nagtatanong sa akin kung para saan daw ba tong ketoanalogues na to. Bakit nirereseta sa mga taong may CKD or yung chronic kidney disease, no? Na yung iba naniniwala na ito daw ay isang gamot na makakapagpagaling po sa kanila talaga, no? Mare-reverse na yung kidney disease nila. At yung iba naman po, naniniwala, no? Naniniwala na pampababa daw ng creatinine ito, no? So pag mataas ang creatinine, gamot daw diyan ketoanalogues, no? Kasi marami akong naririnig na, ay, mataas ang creatinine mo, dapat sa'yo mag-ketoanalogue kasi para bumaba yung creatinine mo. So hindi po yung ganun. Hindi yun ang trabaho ng ketoanalogues na pababain ang creatinine natin. So bababa ang creatinine mo pero hindi direktang galing talaga sa ketoanalogues. So yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Marahil marami po sa inyo alam na ang tungkol dito sa ketoanalogues, pero meron pa rin po na mga tao na hindi lubos na maunawaan kung para saan ba daw to, no? Kaya yung iba, eto na lang ang tinitake nila. Yung ibang reseta sa kanila, hindi na nila tinitake, no? Kasi naniniwala nga sila na dahil sa ketoanalogues na yan, magiging okay na sila. So, yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya po, panoorin niyo po. Para saan nga ba tong ketoanalogues na to? Ang ketoanalogues po ay isang essential amino acid, no? Binibigay po yan sa mga pasyente na may mga CKDs, yung stage 3 to 5. O yung mga pasyente na may CKD na hindi pa nagdadialysis. Ngunit alam nyo ba na hindi lang to sa may mga CKD maaaring ireseta. Nire-reseta rin po to sa mga ibang pasyente na may problema sa paglabas ng toxic sa katawan nila, no? Like yung ammonia, yung urea. So, nire-reseta to. So, halimbawa dyan, yung kung may sakit ka sa liver, no? So, mamaya maintindihan ninyo kung bakit yung may sakit din sa atay, eh, kailangan din maggamit nito, no? Pero hindi naman lahat ng may sakit sa atay kailangan maggamit po nito, no? So, may mga kondisyon sa atay na karamdaman na nireresetahan po ng ganito. Pero ngayon, focus lang po muna tayo tungkol dito sa CKD dahil ito po yung most common na nireresetahan ng ketoanalogues dito po sa atin, no? So ano bang function nito? Itong pong ketoanalogues na to ay makatutulong po sa ano po natin, sa kidney po natin para ma-delay or hindi muna tayo or hindi na mag-dialysis muna, no? Para hindi lumala yung karamdaman natin sa kidney, no? Hindi mag-progress, no? Kasi po, di ba ang kidney po natin ay taga-labas ng basura natin sa katawan. Yan dyan yung mga creatinine, mga mga urea, no? Kung ano-ano pa, no? So nilalabas po natin dyan sa kidney po natin. Since may problema na tayo sa kidney, nagkakaroon na rin ng hindi magandang pagtatrabaho po yun. So, yung abilidad niya para maglabas ng basura ay hindi na ganun din kaganda. So, ngayon, kailangan natin mag very low protein diet, no? Talagang mababang protein diet po tayo. Bakit po ba kailangan mag low protein diet? Ganito po kasi yon. Ang protein po ay merong amino acid, no? Lahat po ng protein ay may amino acid kasi building blocks yan ng protein, yung amino acid na yan eh. Pero hindi po lahat ng amino acid ay nasa protina, no? Yung mga nakukuha dun sa mga kinakain po natin na proteins. So, hindi lang po doon kasi meron din tayong makukuhang amino acid sa mga suplemento, no? Yung mga ginagamit ng mga athlete, no? Yung mga naggi-gym-gym diyan, yung mga ginagamit nila, ang tawag ng mga branch chain amino acid. So, may makukuha tayo doon, tapos meron din tayong ginagawa ng sariling katawan natin, yung tawag natin doon, biosynthesis or yung de novo synthesis. Tapos po, meron din tayong mga conversion, no, sa katawan natin na ginagawa po natin na amino acid, no? Ngayon po, yung amino acid, may tatlong grupo po yan, no? Carboxyl group, R group, saka amino group. Yung dalawang una kong nabanggit, kakailanganin po yun ng katawan natin. I-recycle po yun. Yung amino group naman po, kailangan ilabas yan. So, yung amino group po, may nitrogen po yan. So, lahat po ng amino acid ay may nitrogen, no? So, yung nitrogen na yan, kailangan ilabas po yan. Yung iba naman po, ginagamit pa rin natin, no? Pero pag hindi na kailangan, ilalabas. Yung nitrogen po yan, kinakailangan din yan po doon sa pagsisynthesis ng DNA saka RNA po natin, no? Example po yan. So, yung nitrogen po yun, mako-convert into ammonia. So, nangyayari po to sa liver, yung conversion na to. Ang tawag po dito sa conversion na to ay yung deamination. So, tatanggalin niya po yung ammonia, no? So, yung nitrogen magiging ammonia. Yung ammonia po, pag very toxic na substance po yan, no? Very toxic yan sa dugo po natin. So, pero magiging less toxic po yan pag kumabit na po sa kanya yung carbon. So, yung carbon po plus ammonia magiging urea na po. At yung urea, ilalabas na po yun ng kidney po natin. So, dahil hindi nga nakakapaglabas ng basura masyado yung kidney po natin, that's why kailangan natin na low intake lang ng protein. Kasi imagine niyo kung ang dami-dami yung itinitake na protein, eh meron pa tayong pinoproduce din na sariling protein. Hindi yung amino acid nun, no? Yung amino acid nun, mabe-breakdown, may amino group na dapat ilabas, no? Na kailangan in the form of urea. So, hindi natin magagawa yun. O, kaya po, dapat low protein diet tayo. Kaya lang, no? Kaya lang, hindi naman po tayo dapat very low protein diet. Kasi, ang mangyayari naman po sa atin, magkakaroon tayo ng malnutrition. Kasi po, ang protein po ay may amino acid. At ang amino acid po ay importante po yan sa health po natin, no? Sa brain function po natin, sa overall health natin, no? So, sa growth natin, no? Very important po yan. Napakarami pong role ng amino acid. Pag nagkakasakit tayo, na-injury, nagkaroon ng stress yung katawan natin. So, nagtatrabaho po yung amino acid na yan. Ngayon, kung lilimitahan naman natin yung pag-take natin ng protein sa diet, dahil may CKD nga tayo na ayaw natin mag-produce ng maraming basura, magkakaroon din ng problema. Kaya ngayon, dyan napapasok yung role ni ketoanalogues, no? So, si ketoanalogues, papasok siya, iti-take po natin. So, meron din siyang carboxyl group. Meron din siyang R group, no? So, magagamit yon. Pero instead ng amino group, no, yung kailangang ilabas natin dahil mako-convert into ammonia, into urea, wala siya noon. Wala noon yung ketoanalogues. So, meron siya tinatawag keto group. So, kinakailangan din po natin yon, no? So, kinakailangan din po ng katawan po natin yon. So, ganun po yon. Kaya nagbibigay po sa mga pasyente ng ketoanalogues, no? So, naka-low protein diet, pero naka-ketoanalogues ka naman. So, hindi ka nagte-take na, hindi, wala kang mapoproduce na maraming basura, pero hindi magsasuffer yung ano mo, yung katawan mo in sa malnutrition. Dahil nandyan po yung essential amino acid, no? Pag sinabi pong essential amino acid, yan po yung mga amino acid na nakukuha po natin sa kinakain po natin mainly, no? Pero meron din po tayo niyan sa katawan. So, nakukuha po rin natin sa kinakain po natin yan. Pero meron din pong tinatawag po tayo na non-essential amino acid. Yung non-essential amino acid po, yan po yung mga amino acid na kahit hindi natin makuha sa kinakain natin, eh meron tayo niyan, no? So yun po ang pagkakaiba, no? Pag sinabing essential amino acid, sa mga kinakain po. Pag sinabing non-essential amino acid, yan po yung amino acid na pinoproduce na ng katawan natin. Example po ng essential amino acid, yung ano, siyam lang naman yan, eh, yung histine, isoleucine, leucine, lysine, tapos yung methionine, phenylalanine, yung threonine, yung tryptophan, tapos yung valine. So yan po yung mga example ng essential amino acid. Doon naman po sa non-essential amino acid na kahit hindi natin makuha sa kinakain natin, eh pinoproduce naman ng katawan natin. Andiyan po yung tinatawag na alanine, asparagine, aspartic acid, glutamic acid, no? Yan po yung sa kayang i-produce ng katawan natin. Tapos po, meron tayong tinatawag na conditionally essential amino acid. Actually, ito ay isang non-essential, pero nagiging essential under certain circumstances, no? Halimbawa, nagkaroon ka ng injury, o nagkaroon ka ng sakit, no? So ulitin ko, so binibigay po itong ketoanalogue sa mga pasyente na may CKD para po matulungan yung kidney, no, na hindi masyadong mabugbog sa kanyang ginagawa, sa trabaho niya, na kasi napakahirap na trabaho niya, no? Tapos lalo na't hindi niya talaga mailabas yung mga basura natin sa katawan. Kaya yung tanong po na kung yung ketoanalogues ba daw ay nakakapagpababa ng creatinine, hindi. Hindi siya nakakapagpababa ng creatinine. So, bababa ang creatinine mo dahil mapipigilan niya yung pagtaas nun dahil yung kidney mo matutulungan niya, no, na makapaglabas ng kahit papano ng basura. So, hindi lalala yung sakit ng kidney mo kasi hindi mo siya mabubugbog din sa trabaho. So, ngayon, pag okay si kidney mo at hindi lumalala, hindi tataas ng tataas yung creatinine mo. So, wala siyang direkta na yung creatinine dadamputin niya, aalisin niya dun sa katawan natin. Hindi ganun ang trabaho ng ketoanalogues, no? Tandaan, no? Hindi ganun ang trabaho ng ketoanalogues. Marami kasi dyan, pag sinabing, ay, mataas yung creatinine mo, ketoanalogue ang sagot dyan. Hindi po yun ganun. So, sana po naunawaan na ninyo ngayon yung tungkol dito sa ketoanalogues, no? Kung may mga iba pa po kayong katanungan na gusto nyong itanong sa akin na gumugulo pa dyan sa isipan ninyo tungkol sa ketoanalogues na ito, eh maaari nyo naman po akong i-PM dyan sa comment box o maaari nyo naman po akong i-message dun sa aking Facebook page na Master Galen PMS Official. So yun po yung ano po natin na Facebook page, no? So paalala ko po uli, itong video ito ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin na magpakonsulta sa inyong mga doktor upang sa gayon ay masuri kayo ng maayos at nang sa gayon malapatan kayo ng tamang lunas. Ako po uli si Master Galen. Kita-kita po uli tayo sa next video. Paalam pansamantala.